Hello guys, maulan na araw sa inyong lahat at hanggang ngayon ay maulan pa rin. Ito ang kaganapan noong Martes. Uh, maaga kami nag-prepare ng aming pansit. Ayan ay mga nine o'clock ng umaga nagluto ako ng pansit kasi parang nagki-crave naman tayo paminsan-minsan ng pansit. So nagluto ako ang simpleng pansit lang. Repolyo lang at saka carrots yung ating gulay, tapos kaunting manok. Basta lang makakain tayo ng pansit ay ayos na. Kasi may balak kami pumunta ng bayan after mga tanghali. Kaya nagluto muna ako para makakain kami at makapunta na rin ng bayan kasi medyo maganda-ganda ang panahon. Walang ulan at parang maliwanag ang kalangitan. Kaya sabi ko, uh, samantalahin namin mamili muna kami para naman kahit paano ay mayroon tayong paninda. At ayan, nagluluto na kami, salitan kami ni Robert sa paghahalo ng pansit. At ayan, nakaluto na rin kami sa wakas. At fast forward, nasa bayan na kami, nagbabayad na ako ng aming mga pinimi-, pinamili sa greenery. At, at dumaan na rin kami guys sa may pizza. Bumili kami ng isang pizza para pagdating ay mayroon kaming merienda. At ayan na, mag-umpisa na akong mag-unboxing sa inyo guys. May sampung kilo tayong asukal guys at brown sugar. At yan ay mga shampoo. At tig-isang dosena ang aking binili para kahit paano marami tayong stock na shampoo. Rejoice, Head and Shoulder, Palmolive. At meron tayong keratin shampoo na with argan oil. Yan ang laman ng isang plastic bag na ating binili kanina guys. Puro yan shampoo at saka mga sabon. Pagpasensya nyo na ang aking voice over, maingay pa rin dito kasi malakas ang ulan. At yan ang ating mga sabon na bareta guys. Meron tayong Speed, Champion, at ano lang yan, dalawang klase lang na brand ng sabon, Speed lang. At saka Champion, Champion White, Speed Duo, tsaka yung mga kalamansi. Ayan, isang ano yan, half pack ng manghuan. At saka yan, uh, half din na cracklings, fifty pieces. Yung manghuan is forty pieces. At yan na ang ating mga chichirya, tatos. Tapos meron tayong dalawang pack din ng Super Crunch na blue. At ang laman ng ating box ay halo-halo na siya. Uh, meron tayong happy na large pants. Try ko kung may bibili niyan dito. Tapos E Q medium na pants.
At ayan, mga ano na yan siya guys, mga Be Fresh, chichirya na yung tig apat lima, yung tig pipiso dati, ngayon ay apat lima na. Bumili ako kasi may naghahanap dito sa akin na yung mga nagkukumpra dito ay naghahanap sila ng mga ganyan. Konti lang naman, siguro mga fifteen packs yan ang aking binili. Tapos, uh, Nescafe stick. Basta uh, lahat na, halo-halo na yan siya dyan. Creamy white na single. Tapos, Bear Brand na three hundred grams. Meron din tayong ano, uh, ketchup na one hundred milliliters. Dapat kasi isang kahon yung bibilhin ko pero wala na daw silang stock. So yan na lang. Bali fifteen pieces lang yan guys ang ating nabili. At nakabili din ako ng Yakult kasi ilang weeks na nawalang Yakult dito sa amin kasi walang delivery. So nakakita ako kanina kaya lang medyo mahal siya. Dito kasi ang dinideliver ng Yakult ay fifty lang ang isang isang ay, isang hilera na yan, no? fifty lang siya. Sa bayan kasi fifty-five, pero bumili pa rin ako kasi may naghahanap dito. Para ma-, kahit paano meron tayong ibenta. Ayan, apat na bote ng ketchup, U F C. At ang laman ng kahon na yan ay sa kabilang grocery ako bumili. Mahal ang kanilang Magic Sarap doon guys at ang ano, Ajinomoto. Ayan, Max, tsaka Frutos na candy. Akala ko kasi mura doon. Yung pala, mas mahal pa yung kuha ko sa kanila kaysa yung wholesale ko dito na Nescafe Stick. Dito sa akin is one twenty, doon is one twenty-one. At meron tayong Fiesta na juice. At yan lang guys ang laman ng ating maliit na box. At meron tayong tatlong tray ng itlog. At update ko kayo sa itlog is nagmahal na. Ayan, meron tayong Salonpas. Yan ay dineliver na Muslim sa atin. May mga price na yan. Nilagyan ko na ng price kanina bago ko hinol sa inyo. Meron tayong flashlight, yung suyod sa buhok. At may baby oil at saka glue. At may dumating din na mga paminta guys. Bumili na rin ako ng anyel, yung pangtina sa damit. At saka yung mga insenso. Meron din tayo. Nakakuha din ako sa kanila. So marami tayong nabili ngayong araw ng Martes. Kaya pagkadating ng hapon or ano na yan dyan, padilim na, nag-display na ako, nag-umpisa na ako mag-display kahit uh, malakas ang ulan.
Nag-display na ako kasi kung pabukas ko pa, ay marami naman tayong gagawin kinabukasan. So, umpisahan ko nang i-display ang ating mga nabili guys na mga grocery kanina. At yung about sa itlog guys, alam nyo ba, grabe na ang mahal ng itlog ngayon. Nakabili ako doon kanina, uh, tatlong medium is ano, two hundred seventy yung kuha ko sa isang tray. So, pinapasa ko yan dito sa amin ng two eighty para meron akong sampung piso sa wholesale price. Pero pag ibinebenta ko siya ng per piraso is ano, sampung piso. Yun lang ang aking update sa inyo guys. At nakabili din ako ng isang container ng mantika at tumaas, tumaas din ang mantika guys ng ano ng twenty pesos ang isang container. Kaya di ko alam. Pero di pa ako nagtaas ng mantika. Ganun pa rin. Yung isang lapad ko is twenty-seven pesos sa wholesale price. At nagre-retail din kasi ako kaya doon na lang ako babawi sa nire-repack ko. Mag-music na lang tayo guys habang ako ay nagdi-display kasi ang lakas ng ulan ngayon sa aking voice over.
Ano ba kami Oo. Nice.
Sila ka.
Wala.
Sila ka.
Ito, ay.
Ha? Ay, pagdok ng ano na tayo?
Hindi naman guys. Pakayaw ito.
Lima lang. Lima. Ano na? Plastic pa ya, hindi na.
Lumapagin na, may itlog. Yung kaon doon ka na buot dong, oh. Tabok ron.
Ang ano ah?
Ang three.
Hindi na rin na.
Diyan,
Malapit na kami makatapos guys. Yan na ay alas otso trenta na ng gabi. At pasalamat tayo kasi natapos din natin ang ating pagdi-display. At habang nagdi-display ako ay may mga bumibili pa rin kahit gabi na ng yelo. Siguro ilalagay nila yan sa isda. Maraming salamat guys. Thank you for watching sa mga ano ko dyan, sa mga subscribers ko, sa mga followers ko. Maraming salamat sa inyong patuloy na panunood ng aking mga video guys. God bless sa inyong lahat at sana hindi kayo magsawa mag-support sa aking channel at saka sa aking page. At chichirya na lang ang ating tinatapos na i-display. At makapahinga na rin tayo guys sa buong araw ng Martes mula umaga hanggang gabi ang ating at trabaho. Ganyan talaga ang buhay ng isang tindera. Lalo na at wala tayong katulong sa pag-asikaso ng ating tindahan. So, mabuti nga at si Robert ay tumutulong pa sa akin sa pag uh, display. Uh, basta hindi ko matapos, andyan siya, nagre-rescue na yan kaag. At ang usual na nangyayari, siya na yung nagliligpit ng lahat ng mga kalat na naiwan ko guys, yung mga plastic, at siya na yung nagwawalis ng sahig. Thank you for watching guys. God bless sa inyong lahat. Bye!